Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan dahil may solo ganap nga ito na inaabangan na nga ng maraming mga bula. At excited na nga silang makita si Donny Pangilinan. Grabe nga talaga ang mga kaganapan, magka-solo event man ay pupunuin nga raw ito ng mga bula. Ito na nga guys ang pinakahihintay nating lahat. Sabay-sabay nating tingnan. Ayon pa nga sa post ni Donny Pangilinan, see you later at S M North EDSA, kung saan nga ay may ganap ito sa Quick F X P H na kung saan nga talaga ay may mga activities na mag-i-start ng one P M sa Watson S M North EDSA The Grand, na talaga nga namang excited na excited na ang maraming bula. Sabi pa nga ng isang fan, since Sunday lang ako dito sa stand, today na pala M N G ni Dons. Ingat and enjoy sa mga pupunta. Marami nga nagsasabi na baka nga raw ay isama itong si Belle dahil wala din namang ganap at diretsyo na nga raw ito sa pamimili para nga daw sa gagamitin papuntang Milan. Naumani na nga agad ng samot-saring komento at talaga nga namang dapat na nga nating abangan at huwag nang magpahuli sa lahat nga ng mga paayuda ni Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil marami nga raw kaganapan mamaya.